Apat na bata patay sa pagkalunod sa bagong tayong fish pond sa Diffun, Quirino. Naritong news scoop ni Daryl Justin.
Patay ang apat na bata matapos malunod habang naliligo sa isang bagong tayong fish pond sa Diffun, Quirino. Ang mga nasawi ay kinilalang sina alias Ana at Bea, nuwebe at diyes taong gulang na magkapatid na babae, at sina alias Carlo at Liza, pitong taong gulang na magpinsang lalaki at babae. Ayon sa ulat, habang naglalaro ang mga bata, nagdesisyon silang maligo sa bagong tayong fish pond sa kanilang lugar dulot ng sobrang init ng panahon. Hindi sila nagpaalam sa kanilang mga magulang bago pumunta sa fish pond. Nang matagal nang hindi makita ang mga bata, nag-alala ang kanilang mga pamilya at nagsimulang maghanap. Dito nila natagpuan ang mga katawan ng mga bata sa fish pond. Agad rumisponde ang mga otoridad upang iahon ang mga bangkay ng mga biktima at patuloy na iniimbestigahan ang insidente.